Blinag ko dati to si Kuya nung mga nung nakaraang buwan. So yun, ang daming bumibili dito sa kanya guys ng kanyang flavored na halo-halo. May mangga, tsaka yung avocado. Ayun, maraming pumipila guys. Kasi ito, uh, malapit lang siya mismo dito, dito mismo sa tapat ni ng Paresan ni Diwata, nagtitinda tuwing hapon. Ito yung order ko. So maapaw yan sa gatas, tsaka yung anda. So mamimili ka rito kung gusto mo yung ano lang, uh, avocado, avocado lang. Kung gusto mix, may mangga tsaka avocado, pwede rin. So halagang sixty pesos yung ano ni Kuya dito, yung tinitindang halo-halo mix. Yun yung pinipilahan dito guys, oh. Ayan ang panalo ng mga galawan ni Kuya. Ayan, oh. Kita natin, mabilis.
Akin yung malaki ah. Nalitan na ako. Nalitan na ako.
Kaya mas buhay.
Ano ba dyan, kuya?
Maliit lang po, ma'am. Six fifty po, halo siya. Isa yung kaya halo din.
Oo, oh, ano? Sa akin kuya halo.
Isa yung halo din po, ma'am. Halo siya.
Malaki sa akin ah.
eighty po yung malaki. Yung condense.
Pabidyo, kuya. Bibili ako.
Kumakalat na si Kuya sa TikTok eh.
Oo, oh, kaya ito si Kuya eh.
Oo nga eh. Kita ko nga sa TikTok. Ay, sa, sa YouTube ko nakita siya.
Ay, ambangan niyo si Kuya dyan ha.
Oo, oh, ayan. Ano ko?
Pero bibili ako. Bibidyoan kita pero bibili ako. Video. Masarap pa to. Magkano ganyan ito, kuya?
Oo, pangimagas.
Maliit.
Ah, sixty lang po, sir.
Ito malaki.
eighty po yung malaki.
eighty, sixty sa ano,
eighty-five?
eighty lang.
eighty sa malaki.
eighty, okay.
Yun, oh. Dami. Ang galaw ni Kuya, mabilis. Dito siya umiikot si Kuya sa mabilis ng galaw eh.
Mango.
Ayan.
Mga ilang buwan to, malaki na to.
Oo. Ito naman yung
Hindi na to yung motor na.
Kuya, ilang pira, ilang
yung motor na si Kuya pag uh, ano,
Ah, dalawang flavor lang po, sir. Mangga avocado lang po.
mangga tsaka ano,
Isa po, apat na flavor yan eh.
ito ang yelo.
Ayan guys. sixty yung maliit, eighty yung malaki. Pwedeng, pwedeng isang flavor lang. Anong pangalan niyo, kuya?
Sani po.
Sunny. Anong pangalan ng tindahan mo?
Ah, wala pa po.
Wala pa?
Flavor pala na bubuhay. <laughs>
<laughs> Pag-isipan mo na. Maganda itong ganito eh. Sa Tayuman ko nakikita lang yung ganito eh.
Wala po. Tayo ba?
Meron sa Tayuman yan eh.
Wala kayo.
Hmm.
May ten ka, bigyan kita fifty.
Sa akin niya, isang malaki ah.
Ayan, ganun kalakas yung paninda ni Kuya na halo-halo na fruity mix flavor. So sa mga mala, sa o mag-order dito, mayroon siyang sa maliit na size ng cup is uh, sixty pesos. Sa, mali, sa malaki naman ay eighty pesos. Ayan. So ito yung binag ko nakaraan dun sa may Encanto. So ito na ngayon si Kuya, ang dami nang bumibili dito ng kanyang halo-halo na fruity mix.
Malaki po.
So yan, makikita nyo dito, uh, kabiyahe, nasa ano lang siya mismo, sa may tapat lang ng uh, parisan ni Diwata. Itong viral sa ngayon na tindero ng halo-halo na fruity mix flavor. Ayan si Kuya. Yung mga galawan ni Kuya. Ayan, kabilis.
Nandiyan mo sa akin, kuya.
Opo, kasama na rin po.
Next mo na lang sa akin ah. So yan guys, makikita niyo si kuya dito sa kwan, paglabas ng Diwata. So marami sila dito. Ayan, marami nagtitinda. Limang nagtitinda ng ice cream. Nag-iisa lang si kuya, wala katapat. <laughs> Walang kauri na tinda. Mag-iisa.
Wala rin po.
Kaya walang kwan ano.
Wala.
<laughs>
Kasunod, meron ng ano sa kaya. Meron ng gagaya na naman. <laughs>
Siyempre, may iba, iba nagmamanman yan, mga gagayahin niya.
Marami nang gumaya. sixty po ya.
Dalawa ka. fifteen maliit, eighty ang malaki po.
Ano yun? Ha? Ha?
Ito ka mag-picture.
So yan guys, maraming umorder.
Andito lang ako nakatutok. Ano ba yun ano? Ha?
Ilaw pala eh. <laughs>
May ilaw pala eh.
Yan. Ano yan? Condense kuya?
Condense po, sir.
Okay. Okay, patong mo muna dyan. Wala pa akong uba.
Dalawang malaki.
Ayan na si Kuya yung uh, tindero dito ng Fruity Mix na halo-halo. Yung makikita natin na marami talaga bumibili sa kanya. Simula nung binago to nung dun sa Encanto Pares. So marami nang bumibili dito sa kanya tuwing ano to guys, magmula dito alas kwatro ng hapon hanggang gabi, hanggang maubos yung kanyang paninda. So yun yung ano niya, uh, ano dito pag pumupunta kami. So alas kwatro hanggang maghapon na to guys. So yan.
May mangga, pampatibay na relasyon.
Ayan, panalo. Masarap na fruity mix.